Everyone. Magandang Miyerkules po sa ating umaga ngayon. Ang aga ko po ngayon dito, alas 7, tsaka umaambon po. Tingnan po ninyo ang panahon, no? Ang ating Panginoon sa umagang ito, makulimlim po. Nandito po ako sa footbridge. <laughs> Ang aga akong may nagpa-BP na nagpa-blood sugar, binamano ko po yon. Ngayon, ito po siya ngayon, ang aming kalagayan sa traffic na ito sa Miyerkules. Nagagalit yung MTPB kasi makukulit po sila. May sinasabi niya, buhaya yung isang <laughs> driver. Natatawa nga ako sa galit niya. Buhaya, tawag niya doon sa isang <laughs> driver kanina. Ayan po siya, oh, yung may microphone. <laughs> Kasi nga ba naman, merong araw-araw ba naman na ginagawa nila dyan eh, yung mga ibang driver eh, pasaway. Kaya nagalit tuloy, ayan. Ang ganda pa naman, oh. Kasi pag traffic na dyan, sa lugar na yon, o yon, nagsisiksikan sila doon, eh bawal ho doon, yun. Kaya nagagalit po yung isang traffic enforcer. <laughs> Maganda pag nag-uumpukan kasi sila doon. Hindi ho sila dapat na ano doon, na ang gusto po ng enforcer, wag ho silang dikit-dikit ang mga jeep doon. O kagaya niya, no, o, hindi siya naimik kasi may mga driver na madisiplina po sa sarili po nila. At alam po nila kung nasa lugar sila o hindi. Ayun, no. Oh. Kanina madilim, ngayon lumiliwanag na. Parang tao may sumpong. <laughs> Dito naman po tayo sa kabila. Go na, go. Oh, ayan, go. Ayan. Dito sa lugar na to, ito papuntang Divisoria. Ito naman, papuntang Caloocan ho yan, Caloocan. Doon naman sa intersection na yon, papunta yan sa pier. Ito naman, sa lugar na yan, papuntang SM. Oh, ayan, nagagalit na po.
Dumadami na po ang ano, mga pasaheros ngayon. Dumadami na pong pumapasok. Yung iba, yung ano, yung apo ko pumasok siya ngayon kasi MW Junior High School po yung anak, yung apo ko ngayon na MWF. Pag MWF po, nasa ano po sila, sa school. Pag TTH po, online. Ayun na naman mo yung halaman, oh. <laughs> Sari-saring vlog na to, may halaman, may mga sidecar na nasa gilid. <laughs> Nakakatuwang tignan pag nasa ano po kayo, pag nadidisiplinahan ng sarili po natin. At ano po, tumupad po tayo, ano ba 'yon? Follow the rules and regulation po sa mga sinasabi ng ano, traffic enforcer dahil totoo naman po 'yan na wag magsakay doon sa may ano, doon sa may no loading and unloading, wag magsakay doon at wag magbaba. Dito po, dito siya, dito, yan. Yung lugar na yan, diyan po sila pwedeng mag-ano. Yung lugar na yan, diyan po sila mag-ano, magsakay at magbaba. Padami na ng padami ang mga riders. Ayan ang mga motor. Karamihan po sa umaga, mga motors po. Ayan. Ito po ngayon ang kalagayan po natin, Miyerkules po ng umaga. Dahil marami na pong nagsisipasok sa kanilang opisina, sa school. Yun, nandun na rin po yung ano, yung traffic enforcers ng mga MTPB na gumagawa po ng ano, ng kaayusan po ng ating mga kwan po, mga jeep, yan. <laughs> Yan. At saka mga pasaway din na pasaheros na ano, kung saan-saan ho nagpapara. Maski bawal, sige, para. Yan po ngayon, yan. Oh, di ba? Ang ganda, oh. Ayun, oh.
Bye-bye. Good morning po. Wednesday na po ngayon, Baclaran Day. See you my next video. Please subscribe. Likes. <laughs>